Nandito ako sa hallway. Nag-aabang sa left. Ang ganda ng hallway lang kasi. <laughs> Ang background lang ang maganda. Gala na naman tayo. Punta tayo sa ano, sa tambayan lang. Kasi nagluto yung kapatid ko ng ano, ng sinigang na salmon. Ay, sarap-sarap. Pindot na tayo. Second floor lang kami, kaya mabilis lang. Kaya let's go! Ano ulit? Tapos may ano, white lady. <laughs> Ano-ano na, kulang sa tulog. Late na kasi natulog. Saan na kaya yun? Oh, dito. Bibili ako ng tsinelas na pang ano, pambahay. Yung pwede malabhan kasi bumabaho.
Ari gani, oh, kay ini, oh, dasig ni sa maguba na diri, oh. Ari, oh.
Ito na lang. Pink.
Okay.
Size 39. Okay na to. Or Wala, 38.
38.
Pink talaga. 39. Yun yung ano, yung gray.
45 eh.
Ito na lang, 39.
Okay lang na magdako-dako, ah. Or this one. Mas nipis, mas magaan.
Ito mas magaan. Magaan naman to.
Ay, 36, size 36.
Kano, 20? Ay, Christmas na Christmas na. May pansit daw siya, kaya bibili kami ng ano, ng chopstick. Pila ta dyan? Tag 8. Oh, $6.
At andito na ako sa ano, sa lungga namin. Yung kapatid ko may ano na-meet pa sa ano sa MTR dyan sa exit. Nag-order siya ng bag. Kaya ako lang muna dito mauna. Andito na yung ano, andito na yung sinigang. Kaya i-prepare na natin. Kakain na tayo ng sinigang. Bumili ako ng paborito ko kong noodles, yung mi goreng. My love, mi goreng. Tapos yung ano, yung curry, ipatry ko sa ano, sa amo ko. Mabilis lang daw to ano iluto eh. Tapos yung tsinelas sa loob ng bahay. Tapos ito yung napili ko, kutsara at saka chopstick. O, diba? Para hindi madumihan, meron siyang chopstick. Sa pansit may tinidor at saka kutsara.
Ganda ah.
Ito yung nabili ng kapatid ko, oh. Yung na-meet niya sa ano, sa MTR. Ganda. Ganda ng kulay.
Hindi to siya gani. Ano, iba tong ko ang kulay niya. Ay, parang abitan nakon inang ano ng light brown.
Ah, okay din siya. Meron siyang safe na ano. Maliit. Pang ano lang, pang mga
Pang okasyon. Pang
ganda siya. <laughs> Tapos tubig niya. Tissue para dito. Tapos bumili ako ng mangkok.
pwede din sa ganito, no?
Oo. Tapos ito na ang kanin. Ito yung curry na niluto mo?
Mm. Nasa ref na.
Sarap ah.
Ay, ang ganda.
Meron kang dala.
Ang ganda siya.
Ito na yung, ay! Hala, sobrang init pa.
Sis, oh.
Sinigang.
Okay na.
Ah, may apple pa siya.
Sakto lang gid siya.
May pa-apple si Mayora.
Imo na, wala sang ano.
May Oreo pa, may panghimagas. Wow, pansit. Ah, ito yung noodles.
Balik muna natin yung pansit kasi mamaya na to. Mamayang gabi. Linisa muna natin ang ating mangkok kasi.
Ito lang kung may pagamiton.
Okay. Tapos ito.
Oh, pagkuha na.
Saglit lang.
Karon pa na kon dyan. Bo, nakaano kita yakon ba? <laughs> Nagpakuloy. Oo, da kuluya mata gamiton. <laughs> Pag mga 1,000 na.
Hindi, idog-idog. Abi ba siya isibo ito man tanan? <gasps> Ah, sarap. Wow. Kuha na ako ng kanin.
Pink na pink ba? Tapi pink man imo ginkuha niyo.
Huwag na. Baka mapagkamalan pa tayong ano. Bye-bye. Kain na, kain na.
Dear God, thank you so much for this food that you provide for me, for us, oh Lord. Thank you so much for the blessing and thank you so much sa biyayang pinagkaloob niyo po sa araw na ito, Lord God. Thank you so much, Lord. This is all I pray, our pray in Jesus' name. Amen.
Amen. Wow, sarap.
Matry ako di sa ako na di na live. Ba 500, 500 lang, wala wala aw.
Op, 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 op. Yeah.
Ay, mula ta nimo kanon.
Dugang ko karon. Doy, butang to. Eh, kung sarap.
Ay.
Amet. Ay.
Dapat maubos na to.
Ay, kumatawan.
Wow! Way na ko nagliwat sang bakal sang ano, ng inang laman bala nga square.
Man.
Eh wala lasa. Ini akong ginbakal, kuan gid ini sa buo nga mga kagubkob.
Ah, oo, malamanami.
Ang buo na bala nga kagubkob, haw?
Mm.
Ay, pagtilaw na ko, grabe ga latab-latab ang galatab-latab ang ano, ang oil bala.
Sili.
Dira gali pasabol sa oil. Eh kay ano, ginalinantaw ko ang banini ko, ano kuno ang lutuon ko, ang ulo kay mas manami pag kuno galing ang ulo pag ano ko, pag lantaw ko ang ulo ang iya nga ngipon nagangisi. <laughs> Loko ambot hindi takon sini daw hindi takon magkaon. Ay, nawala. Chili soy sauce,
It's dinner time! Pansit ang dinner.
rice noodles,
Rice noodles. Dinner na, tapos uwian na naman.
laban lang imo nga beef kay dam.
Wow, sarap.
Ilaban na ang beef sa'yo.
Thank you. Let's eat, guys. Thank you for watching. Bye.